Hello guys! Isang magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ngayon nga ay tatalakayin na natin yung part 2 ng ating DIY paniksay.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Ayan ah. Yung mga hindi pa nakapanood, sana panoorin niyo yung part 1 ng ating ginawang video. At ngayon naman ay tatalakayin natin kung paano ginawa yung pinakang buttstock niya o yung tinatawag na kulata. Ayan, sana panoorin nyo at sana ay mag-like kayo, mag-subscribe sa aking channel
Wala kayong convincing power. Ako ang kakausap.
para mapanood nyo pa yung iba kong mga video. Paano? Let's do this!
Ang materyales nga na ginamit ko dito ay tubular na may sukat na 25 mm o 1 by 1 inches. At kukuha nga tayo dito ng habang angkop lang dun sa ating pangangailangan. At pag nakuha nyo na nga yung sukat na gusto nyo, ay dudugsungan naman natin to pababa. Iyan yung magiging parting hulihan na isasandal natin sa balikat pag ginagamit natin yung ating baril. Gumamit din nga ako dito ng tubo na medyo ibinend ko yung kabilang dulo para maging suporta nung likod at mas maging matibay ito. Yung kabila namang dulo ay kinat ko ng pa-slide at nag-slice din ako gamit ang medyo makapal na bala ng cutting disc para magsilbing design dun sa ating ginagawa. Kailangan din natin kuhain yung kapal ng trigger housing, pati na yung haba nito para maisukat natin dun sa tubular na ating gagamitin. Guguhitan natin yung tubular sa tamang sukat at yan ay ating kakatingin. Ganito magiging itsura niyan kapag naisalpak na natin yung baril dun sa ginagawa nating kulata. Diyan sa handle naman ay gumamit lang ako ng diunong tubo at pinukpok ko ng bahagya para maging oval shape at madaling hawakan. Babalutan ko rin yan ng goma para hindi madulas. Naglagay din ako ng kahoy para magsilbi niyang cheek rest. Naglagay din ako ng design dito sa hulihan gamit ang drill bit. Pero kung malaki ang butas ay mas madali kung ganito ang gagamitin nyo. Ganito yung naging itsura nun, kaya lang ay hindi ako masyadong satisfied dahil masyado itong manipis. Gumamit ako ng PVC, hinati ko yon at dinarang ko sa apoy para lumapad. Inihulma ko yon para yumapos dun sa kulatang ginagawa ko. Inukitan ko nga rin ito ng mga design na pumasok sa isip ko. Pwede nyo naman niyang ukitin ng mano-mano pero mas mabilis kung gagamitan nyo ng ganito.
Ganito ang naging itsura niyan nung naikabit ko yung Como wrap na binili ko, pati na yung red dot na inorder ko. Dahil nga tapos na ay isinabak ko na sa laban ito. Pero dahil nga pang isda at tela yung nakabalot dito, ay madali itong dumumi at nagkaroon ng amoy. Dito na nga ako nag-decide na pinturahan ito. At hindi ko na nga naipakita yung pagpipintura dahil marami namang tutorial sa YouTube na kung paano gawin ito. Hanggang dito na nga lang po yung ating video. Sana ay may natutunan kayo at magbigay naman kayo ng like at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat!